Unang nakabayad si...
Ito sa akin ay.
Actually, magja-Jollibee kami. Nandito kami, mas marami palang food dito. Nakaamoy pa ako ng longganisa. Naghahanap na akong kanin. Gutom. Wow! Ate naman, parang ayaw mo naman kaming magutom niyan.
Hindi pa yan ah, hindi pa yan open lahat.
Mamaya, mamaya.
Kaya nga, paano pag napuno na to?
Mamaya, basta yung pag...
Diyos ko, baka malibog, malibog. <laughs> Malito na malibog. Tarong magstorya, mal-
Malibog. Ano bang mal,
Malibog.
malito na ako.
malito na, malibog pa.
Malito na ako. Anong kakainin ko? Wala talagang mali siya yung <laughs> libog ko dahil.
Tama tayo sa celebration nila na malaya tayo.
Ka dito. Hindi, halika dito. Nilo pa kami na.
Hoy, anong binibili nyo, mga babayi?
Nilupak po. Ang baso ng, ka- ng halo-halo na iwan, yung nakakarton.
Wow, may nilupak.
Ube, gusto mo?
Oh, nilupak at saka ube, mahal. May kasaba ka nang binili.
Hmm, meron na.
Baso ng halo-halo.
Wow, ang sarap.
Ah, ito na, dalawa daw.
Brad, buksan mo nga ito saglit. Oh, kasi pag kailangan supot.
Ayan, ang daming pagkain Pilipino. Wala ka ate, uy, kadaghan nila.
Nakakarton!
Ito na, Tani, dalawa.
Nakakarton siya!
Bali kami po.
Napaka-talented nila.
Nandiyan nasa bodega.
Dito naman, mais.
Kayo magbayad.
Ito, mais. Ay, nako, sana mapatawad nila ako.
Dahil, oh, nagod ko.
Uy, mahal, may barbecue dali. Uy, Ginoo ko. Mamayat jud taan ni ron. Ha?
Mm-mm.
No, dili.
Asan?
Yun mo?
Yung matangkad? No, hindi, hindi.
Foil?
Ay, ya, Jesus, Ginoo ko. Kaning mga pagkauna gyud.
Kain na kayo.
Ayan, oh.
Kay Pai check foil.
Mahal, oh.
Foil.
Mukhang dito tayo kakain. Pag uwi na lang tayo magbili nun.
Nadala natin ata. O sige, tapos peta na lang ang dalo.
Te, per kaso, tinapon may, ka may kanin din kayo, te. Hindi, tanong ko lang po. Oh, eh, ganyan lang talaga, ganyan. Ah, okay.
Talaga, street food.
Mukha.
Ayaw magpa, ayaw magpa, ano nang walang kanin ah.
<laughs> Sus, nagtanong talaga ako kung may kanin. What is kawawa naman yung...
Oh, nandito pala si Diwata eh. Paris.
Ayan, Diwata, Diwata Pares.
Ano tawagan mo? Ano?
Si.
Si Titsoy, man, man
Hindi nag-reply eh.
Ayan, oh, ang dami na.
Titsoy.
Parating na yung mga persons.
Titsoy, dahil busog ka na dyan.
Yung mga ano nila, paninda, ubusan mo na, kulang pa yan.
Naubos mo na. Si Titsoy, man Titsoy.
Anong binili mo, ma'am? Oh, yan. Oh, nakabili.
Katulad din, ma'am, ng binili ng syuta mo, ma'am.
Uy, ito, oh.
Yung nakilala mo dun sa bar.
Ay, talaga. Naku, Diyos ko.
Na isinama mo na kagad. Yung, yung nakilala, nagpakilala ka lang sa bar, tapos
Yung tinable mo tapos tinake out.
Oh, oh.
tinake out mo na.
Ay, nako. Yan yun, oh.
Ayan, oh.
Ano sa likod mo, ah. Ay, kaset.
Nagpakilala, nagpakilala ka lang dyan sa bar.
Ang tamis, tamis ni Dodong. <laughs> Ay, may chicharon.
Magkano po siopaw?
Magkano siopaw? Dalaway lima, tres. Ay, dalaway lima, tres isa.
Dalawa, lima, tres. <laughs>
Dalawa five.
Dalawa, lima.
Dalawa, lima?
Yes.
Ah, anim, sampo. Anim, sampo.
Ano?
Basta every two is five. Tres ang isa.
Ah, malalaki naman pala yun.
Tatlo five eh. Eh di anim sampu din naging tatlo five. Dalawa five. Three euro isa.
Dalawa, five.
Sabi niya, <laughs> anim sampu.
Ah, kasi nung nagkakatanding ko tatlo, lima.
Sabi niya,
Kaya sabi ko, ha, anim, sampo. Eh di apat, sampo.
Sampo.
Okay, apat.
Uy, maglumpia sariwa dito yung sarap.
Sarap po ng lumpia. Magkano sa lumpia sariwa?
Dos din. Dos. Dos lang.
Ako, mahilig sa lumpia sariwa.
Masarap. Pero super fresh.
Paano ka naman makakain? Eh di ka isubo mo.
Try.
Yung hopyang baboy, oh.
Da, ah, nasaan? Kasya dyan, baboy?
Eh, tas wala na pala akong pera. Wala na.
Ano to? Hopya.
Lumpia.
Hopya. Lima ni?
Chicharon, magkano?
Lima to? Magkano hopya? Ako rin.
Ah, sa mundo eh.
Hmm. Lima.
Tres, dalawa lima.
Dalawa lima. Ito yung chicharon, te. Chicharon.
Ate, pakuha ka naman kalayan.
Dalawa lima dito. Dalawa lima. Mama mia, dalawahin mo, te.
Para may discount na po lahat.
Dalawa lang.
Ay, laki, mamatay kami ng maaga niyan, te. Tama-tama lang yung kamatayan, te. Medyo matagalan ng konti. <laughs> Eh, isama na po, isama. Oo. Pwede. Okay. Uy, Ginoo ko.
Ano?
Sampo. Uy, salamat. Salamat po. Ay, ano.
Eh, wait lang. Oh.
Dalawa lima, sampo.
Dalaway lima.
Ay, Ginoo ko, sulit. Ah.
Oh. Ang siopaw ay dalaway lima.
<laughs> No, di ba? Di ba? Di ba? Kanta.
Ay, mga Ginoo, may
Mm.
Mmm, buono.
Mm. Mm, kalami.
Ay, lami ba?
Mm.
Madumi na yan.
Bono, isa pa.
Ano?
Mm.
Mm, dalawa lima.
Mm. Kalami, lagi ano eh.
<laughs> Kalami na dalawang lima.
Mm. Ano kaya titikman ko dito? Makalimot na sa tas tong pangalan, ani.
Malinaw. Pati yung ilaw na nag-blink.
Day, unsa kaya akong pangalan, day? Unsa kaya akong pangalan? Angel. <laughs>
<laughs> Angels.
Naa, uy, namagay ko agency, ha?
<laughs> Busy si Madam.
Tikman mo. Hindi ko maguna.
Hindi ako mahilig. Hindi ako mahilig magto.
Share.
Good.
Ano?
Yung video ko.
<laughs>
May ebidensya daw.
May ebidensya dalawa lima. May dalawang lima.
Huli-huli si Chichi, ano?
Baka ano, baka hindi naman.
Mm.
Patingin yung loob. Anong ano, dinosaur o ano?
Granquio.
<laughs> Grang. Ano? Fratello di ano? <laughs>
Si chiama Siopao.
Siupaw. Siupaw with siumay.
Mm. Sa siguro yun natin. Mm.
Sarap kumain eh. Sarap kumain ni Eva.
Ano ba? Ano ba?
Ay, may sauce pala yan. Pigain.
Mali yung napiga ko. Mm. Mm.
Itlog na maalat. Oh. Ay, may buko.
May buko. Asa ka, oh. Tulad ng tinitinda ni Ana.
Ay, may ganyan si Ana. Sariwa.
Ang watawat ni eighteen ninety-six. Ito ang pangseremonyang bandilang pandigma ni Supremo Andres Bonifacio mula noong eighteen ninety-two to eighteen ninety-six. Ang watawat ni Gregorio del Pilar. Ito ang unang watawat na gumamit ng tatlong kulay. Kulay pula, Lagyan na natin. Lagyan na natin tubig para lumamig, di ba?
Yung ganda.
Sa, sa